I announce the untimely passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jacklyn Jose.
Naglabas na nga ng pahayag ang aktres na si Andy Eigenmann ukol sa biglaang pagpanaw ng kanyang ina noong Sabado. Ngayong araw nga, March 4, kasama ng aktor na si Gabby Eigenmann, emosyonal na humarap si Andy sa media upang magbigay ng official na pahayag sa pagpanaw ng kanyang ina na si Jacklyn Jose. Sa viral video nga na in-upload ng Anc 24/7, makikita ang kalungkutan at luha sa mata ng aktres habang kinukumpirma ang pagpanaw ng kanyang ina. Dito nga sinabi rin ng aktres ang tunay na dahilan sa biglaang pagpanaw ng kanyang ina. "It is with greatest sadness that I announce the ultimate passing of my nanay, Mary Jane Guck, better known as Jacklyn Jose, at the age of 60 on the morning of March 2nd, 2024, due to myocardial infarction or heart attack." Taliwas nga ito sa kumakalat sa social media na ang dahilan umano ng pagkasawi ng aktres ay pagkadulas na naging sanhi ng kanyang biglaang pagpanaw. Nakilala nga si Jacklyn Jose nang bumida siya sa pelikulang Chicas at mula nga noon, hindi na huminto sa pag-arte si Jacklyn Jose. Samantalang kahit nagbida na sa ilang sexy movies tulad ng White Slavery noong 1985 at Private Show noong 1986, ipinakita ni Jacklyn Jose ang kanyang galing sa pag-arte kaya't paulit-ulit na nanalo sa halos lahat ng award-giving bodies sa Pilipinas. Pinatunayan ni Jacklyn Jose na walang malaki o maliit na role para sa isang aktres na punong-puno ng talento. Dahil sa lahat nga ng role na kanyang ginampanan, pinakita nga niya ang kanyang buong husay sa pag-arte sa kahit na anong karakter na ipinagkakatiwala sa kanya. Samantalang sa kasalukuyan naman, naiwan ni Jacklyn Jose ang kapamilya primetime series na FPJ's Batang Quiapo kung saan gumanap siya bilang jail chief Dolores Espinas. Sa malungkot nga na balitang ito tungkol kay Jacklyn Jose, tunay na nagluluksa ang mundo ng showbiz dahil hindi nga maikakaila ang galing nito sa pag-arte, maliit man o malaking role ang ibigay sa kanya. Yan ang trending!